Ayun mga gawiks, ang masayang hapon sa lahat yan, no. Ayan mga gawiks, mayroon tayo dito naipunla, no, na mga sili. Sili na green to mga gawiks, yung pangsigang. At yan ay medyo malaki na nga, no. So ngayon ay itatransplant natin dito sa hinanda nating mga cup noodles mga gawiks. So ayan, bali naghanda lang tayo ng 10 piraso, no, dahil sa yung iba ay ayun, hindi pa natin nilagyan ng mga lupa, no. So 10 lang muna to mga gawiks. Una nating batch na para mag-transplant ng mga ganitong sili. Ayan, sili na green na pangsigang, at yan ay ready na for transplant. At yan ang ating gagawin ngayon mga gawiks. Yan. So kalahati kalahati lang muna na mga lupa ang nilagay ko dahil sa pag natapos natin yan lipat dito, yan ay dadagdagan natin. So ngayon umpisa na natin mga gawiks. Yan ay atin ang hukayin, no. Yan. Hukayin natin sa ilalim para makuha natin ang ugat. So isa-isahin lang natin ito mga gawiks dahil sa isa lang ang ating ilagay sa mga bawat isang cup noodles, no. So ayan, nahukay na natin. Kukuha lang tayo ng isa-isa. So ito mga gawiks. So ayan, umpisa natin dito. So ilagay natin dyan. Ayan na. So ayan na nga mga gawiks, no, nailagay natin. At ngayon ay lagyan natin ng lupa yan. So lagyan natin ng lupa mga gawiks. Ayan. So ayan na nga, nalagyan na natin ng lupa. So dito mga gawiks, kaya natin dito yan ay ililipat sa ating cup noodles, no, dahil sa yan ay papaugatin natin para dumami ang ugat niyan dahil sa siya lang ang isa ang nandyan. So yan mga gawiks, nakaisa na tayo, no. Yan, nakaisa na tayo. So kukuha pa tayo ulit dito ng isa pa. So marami yan mga gawiks, marami tayong naipunla na mga buto, no. So ayan, so lagyan natin ng lupa. Tapos yan sa kabila. So yan mga gawiks. So pagkatapos niyan ay siyempre didiligan natin. Ayan. So pagka ilang araw na lilipas mga gawiks ay i-transfer na natin yan kung saan doon na natin palakihin at pabubungahin, no. So dito ang status niya ay paugatin lang muna natin ng maraming ugat bago natin i-transfer doon sa kanyang palalakihan.
So yan. So dahil sa ngayon mga gawiks ay medyo tag-ulan na, kaya marami na tayo ngayong itatatanim na mga gulay-gulay at kung ano pang mga pwedeng pakinabangan sa pag-garden-garden katulad ng talong. So magpunla din tayo ng talong mga gawiks at saka yung ampalaya. So ayan na, nakatatlo na tayo. At ito yung iba pa. Ayan. So kunin lang natin to, magdikit-dikit yung kanyang mga ugat mga gawiks. Ayan. So dikit-dikit. Isa-isahin lang natin to. So marami tayong ipupunla para marami tayong pagpipilian na kung alin dyan ang magandang tubo na magbubunga ng marami. So ito mga gawiks, medyo may kaliitan, hindi natin isama to dahil marami naman diyang malalaki, no. So kuha lang tayo dyan ng malaki. So itong dalawa, ayan. Yung isa ay dito sa kabila. So ayan. So yan mga gawiks, nakalima na tayo, no. So kalahati na, nakalima na tayo dahil 10 nga lang yung ating hinanda na pagtra-transplant natin ngayon, no. So yan. So ito yung pang-anim.
So ayan mga gawiks, anim yung ating natapos dyan at kukuha pa tayo dito. Bali apat pa tong ating paglilipatan, no. So ayan, yung apat dito mga gawiks, kukuha tayo. So ito mga gawiks. So ayan. So dalawa na lang yung ating bakante. Ayan. So ito na yung pangsiyam mga gawiks. So last. Ito na yung last mga gawiks. Ay yung kukunin natin, no. Ayan. Last na punla. So ayan na yung ating last at lagyan natin ng lupa. So ayan. So may bato mga gawiks, alisin lang natin yung bato. Batong maliit. Ngayon mga gawiks ay ating didiligan yan, no. Pagkatapos natin nga na mag-transplant ng 10. Yan, mayroon pa tayo doong bakante. Sa sunod naman yan. Yan, sa sunod.
So magtanim tayo nito mga gawiks sa iba-ibang pamaraan, no. So magdirect tayo tanim sa lupa, tapos sa plastic galon, tapos yung sa plastic galon na sa ere, tapos plastic galon na sa self-watering. Yun ang gagawin natin mga gawiks dahil sa marami yan, no. Yan, marami. Kaya pwede natin sa iba't ibang pamaraan, iba-ibang klase na pagtatanim ang ating gagawin. So yun. So ito ay mas mainam na i-transplant muna natin sa cup noodles para yung kanyang ugat mga gawiks ay mas dumami, no. Yan, dahil solo niya yan, solo niya yung isang lugar. So yan, dinadagdagan lang natin ng lupa mga gawiks. Yan ay para sa pagkatayo ay magdilig, yan ay bababa. So diligan natin yan ngayon mga gawiks. Alright na yan, 10 na mga gawiks yung ating natapos, no. Yan ay ating didiligan ngayon. Magdidilig tayo, kuha tayo ng tubig. So alright. So yan na mga gawiks, tayo ay mayroon ng pandilig, no. So ayan. So palipasin lang natin to mga gawiks, mga isang linggo, no. Pagka yan ay marami ng ugat dyan na iikot-ikot sa loob, yan ay itra-transfer na natin sa kung saan siya, doon na siya magkaroon ng mga bunga, no. So siyempre alagaan lang natin mabuti to. So ito naman ay ang mga dahon ng sili mga gawiks ay masilan to dahil ito yung mga nilalapitan ng mga aphids. So di natin sure na lahat yan ay maganda ang tubo. So ayun mga gawiks, isang masayang hapon sa lahat dyan, no? Saan man tayo naroon, saan mang sulok ng daigdig o mundo, no? Ako'y magpapasalamat sa inyo sa mga suporta sa ating mga upload video dyan. Ito ngayon yung status ng ating bagong transplant na mga sili mga gawiks. Ito ay dito muna natin pansamantalang inilagay upang mapapaugat natin yan ng gusto, no. So alagaan natin ito ng pagdidilig at silip-silipin natin palagi ang ating mga tanim-tanim. So ayan na sila. So yan ay 10 piraso mga gawiks, no, na ating na-transplant kahapon at isang araw nang nakalipas dahil sa ganitong oras natin yan sila na-transplant dyan. So yun mga gawiks, mayroon pang maraming natira doon at yun ay gagawin din natin na mag-transplant sa mga karagdagan na mga cup noodles dahil marami pa tayo niyan na hindi pa natin na-transplant, no. Dito nga mga gawiks, no. Ayan, dito tayo nagpunla.
So ito yung pinunla natin mga gawiks. Marami pa, marami pa to. Ayan. So dito nga tayo kahapon nag-transplant, no. So yung tira nating lupa dyan at yung mga cup noodles na pwede pa nating lagyan dahil marami pa. So yan nga mga gawiks. So ako'y magpapasalamat sa inyong lahat dyan, sa ating mga friends dyan na nakasuporta lagi sa upload video natin. So bye bye yahoo, muli kayo'y laging mag-iingat, masayang buhay sa lahat dyan, saan man kayo naroon at ano mang ginagawa nyo. Siyempre panalangin ko na lagi tayong ligtas sa bawat oras araw nalilipas. Bye bye yahoo, masagana at masayang buhay lang. Bye bye.